Ayan o, ayan o. <laughs> Mas bati tikawat Burias, good afternoon na naman sa inyo mga idol. Andito na naman si DodzKie, nag-iingay na naman sa social media. So ayan guys, bali share ko lang ito sa inyo. Meron naman nagpadala sa atin, meron naman nag-sponsor sa atin guys. At syempre napakalupit guys kasi, ha? Cellphone guys, yung pinadala sa atin. Pero ito guys, hindi naman to sa atin, no? Uh, doon uh, bibigay natin to sa Idol Carlo. Kasi nga uh, yung ating mga viewers at ating mga supporters, eh nagustuhan nila yung mga Uh, ano, katangian ni Idol Carlo. Napapaligaya daw sila ni Idol Carlo. At sakto din kasi yung cellphone ni Idol Carlo ay sira. Kaya hindi niya alam na meron palang darating na ano, na regalo para sa kanya. At ito nga guys, ha? Yan, cellphone. So hindi niya alam ngayon na uh, magkakaroon siya ng cellphone. Ang lupit. Sana all magkakaroon ng cellphone. Yung nag-sponsor ng cellphone na to, bali nag-message siya sa akin na napadala niya na raw yung phone. Antayin na lang ng mga three to four days. Ayan, at ito nga, dumating na. Yan, at syempre, huwag na natin patagalin. At ko, uh, para malaman nyo rin kung sino nagpadala nito, tapusin nyo yung video para alam nyo, no? At si Carlo, ano kasi doon guys si Carlo na may ginagawa. So, uh, puntahan na natin. At syempre, bago natin ito ibibigay, gagawa muna tayo ng eksena para naman alam natin yung kanyang reaction ni Carlo, no? Yan, ganyan tayo kalupit. <laughs> At syempre, bago natin puntahan si Carlo, itago muna natin to para hindi niya makita, no? Hindi niya makita na meron palang cellphone na ibibigay sa kanya. Ganyan. Paano natin? Silipin natin kung ano na yung ginagawa ni Idol Carlo. <laughs> Ayun pala, oh. Tingnan niyo naman mga idol. <laughs> Ganyan yung ginagawa niya pag wala kaming uh, vlog, wala kaming uh, live. Tingnan niyo naman. Ganyan kalupit niya yung dancer natin. Kaya marami nagkaagusto dito eh. Tingnan niyo naman mga idol, oh. Kita niyo naman si Idol Carlo. Walang sound yan, pero hanggang ngayon energetic. Yan. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit maraming mga kababayan nagkakagusto dito sa partner ko. <laughs> Yeah. So, idol, lalikan ko na. Eh, dito tayo, maglalaro muna. May gimmick tayong gagawin. <laughs> So, ayan mga idol, maglalaro muna kami ni Idol Carlo Bulacos kasi nga wala kaming travel, wala kaming vlog muna. So, gumawa muna kami ngayon ng content, no? Ngayon, Idol Carlo, uh, ang gagawin natin, uh, magpapahula ko.
Oh. Mm.
Kung ano yung mahulaan mo, uh, magkakaroon ka ng premyo sa akin, ha?
Sige, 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 sige.
Ha? Yun ang ano, yun ang pataran.
Sige, sige.
At syempre, dapat piringan natin yung mata mo. Ah, okay lang?
Ayan mga idol. Piringan muna natin. Ngayon, ang mangyayari pala, magpapahula ko kay Idol Carlo. Ipapawa ko sa kanya, hulaan niya, tapos uh, bigyan natin siya ng premyo. Yan na.
Ah, hindi.
Kaya, pa, makita mo ah.
Hindi.
Wala ba ano?
Wala, wala, wala. Hindi ko maka- makakita.
Maliit ang ano, maliit to.
Ha?
Ay, hindi, hindi. Okay na.
Eh. Ay.
Yan na.
Ah.
Ah, bakit tinitingnan mo?
Hindi, hindi. Hindi ko makita.
Wala.
Wala, wala.
O, atras. Atras.
Ah.
Yan. Yan ka lang ah.
Ah.
Kung ano yung ibibigay ko, hulaan mo ah.
Ah, sige.
Yan. Para naman, ano.
Sige, sige.
Pero dapat, maghanap muna ako ng ano para.
Ah, sige.
Ito, hulaan mo to, idol.
Ah.
Ano yan?
Ah, kwanto? Parang pao to.
Paho. Ano sa Tagalog ang paho?
Oh. Mangga.
<laughs>
Ah, oh, kuwan. Ah, ano ba yun?
Mangga.
<laughs>
<laughs> Yung paho, mangga, patay tayo yan.
Ah, kwanto. Ah, ano ba sa sa Tagalog?
Ano?
Kuwan yun.
Diyan Mingo.
Ah, Indian.
<laughs>
<laughs> Ah, sige. Indian Mingo ba dito? <laughs> Sige, sige.
Yan, ha? Yan, hindi mo na hulaan yan.
Sige, sige, sige.
Ito, hulaan mo. Yan.
Ah, alam ko to.
Ah.
Buko.
Buko yan?
Oo.
Sigurado?
Sigurado.
Ayan, meron tayong premyo, no? Galing, isa pa, isa pa.
Abay, abay.
Ayan guys, nabali, nakaisa na si Idol Carlo na nahulaan yung nyog. Ito, meron pa tayong pahula sa kanya.
Okay.
Yan.
Ito. Hindi ako maka makahinga.
Ah, ito, hulaan mo ha.
Ah.
Ah, hula.
Ano to?
Hulain mo. Siyempre, habang umuhula, nagsasayaw. Oh, yan, hula.
Parang naka karton to ah.
Ano? Ah, karton?
Oo.
Eh, hulaan mo kung ano yan.
Hindi ko nga alam kung ano to. Eh kasi nakalagay sa karton.
Ay, kapain mo, kapain mo, kapain mo.
Naka kwanto ah, naka
Kanina, ang galing mo mag, ano, maghula. Ngayon, hindi mo mahulaan yan.
ay
Kapain mo.
marunong ako manghula. Pero ito parang hindi ko to mahuhulaan talaga kung ano to na may laman to.
Eh, kapain mo, ha? Alog-alogin mo kung ano yan. Oh, yan. Ano, ano, sa tingin mo?
Ah,
Ano sa tingin mo? Dali, hula! Saan mo, oh, tumatakbo yung oras.
pan ah <laughs> hindi ko alam kung ano to.
Hindi alam? Okay, dahil hindi mo alam, tanggalin natin yung piring mo para makita mo.
Ah.
Ayan, tingnan mo.
Ano to?
Ay, tingnan mo.
Tingnan mo! Bilisan mo!
Kanino to?
Para sa'yo.
Ha?
<laughs> Para sa'yo yan. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, oh. Ayan, dahil marami kang pinapasayang tao, uh, Idol Carlo. Yan. Uh, binigay yan ng ating supporters. No? <laughs> Ayun, ayun. Nalaglag. Ayan, oh. Ayan, oh, mga idol, kasi napakabait kasi ni Idol Carlo. Kaya ito, binigyan siya ng uh, cellphone na ating mga uh, viewers. Ayan. Ito nyo. Oh, ah, akit yan. Ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Pinakita. <laughs> Umiyak, oh. <laughs> Kami naiyak ni Carlo. Ala kayo, Team Squadron. Yayo ang salarin nito. <laughs> Ito si Idol Carlo. <laughs> Yan, ang Team Squadron na ano ito, salarin. Oh, hawakan mo yan. Just check mo. Tingnan mo. Ayan. Tingnan mo yan. Tingnan mo, baka it's a prank. <laughs> Lagot ka mamaya. Iiyak ka nang iyak. Hindi daw pala, it's a prank. <laughs> Oh, na-surprise ka?
Hmm.
Akala mo, nagbibiro lang, no? <laughs> Yan, mga idol, kasi wala kasing uh, cellphone si Idol Carlo. Kaya uh, maraming maraming salamat sa Team Squadron dahil pinadalan po siya ng cellphone at eto, uh, ma meron na siyang magamit at baka magbablog na rin siya. Ayan, at sana, wow! <laughs> Ang lawit, idol! Lul!
Salamat po sa sa Team Squadron, viewers namin, sa mga supporters mo namin, at maraming salamat po at
Sa Team Squadron, sa mga supporters, ayan, maraming maraming salamat. Ah, ano? <laughs> Oh, sana all may bagong cellphone. <laughs> Wow, ang lupit mo, Idol Carlo.
salamat sa Team Squadron ha. At ito, umiyak na ako.
Ayan, ah.
<laughs>
<laughs> Pakita mo nga, pakita. Baka, baka kasi sira yan. Tingnan mo muna, baka sira yan. <laughs> Ayan, oh. Wow, ang lupit! Ang lupit, oh, wow, ayan, grabe. Uy, ang ganda ng camera, oh.
Ano, may charge ba ito?
Pati nga.
Ano yan?
Ayan, pati nga.
May,
Ganda nito, mga idol. Pwede pang vlog na, oh.
may, may,
Wow, ang linaw ng camera. Wow, idol, oh. Ang linaw ng camera. Ang lupit.
kita.
Yan, so ayan, ah, yung ano niya, pati nga.
Hmm.
Ayan, ah, kompleto po yung ano niya, yung accessories niya dito.
Oo.
Ayan, charger. Ayan, ito yung pin. So ayan mga idol, take note po yung cellphone na pinadala. Tapos one twenty-eight gig po siya. Tapos eight gig ang RAM. Ayan, no?
Ano ba?
four gig tap, four gig plus four gig extended. Wow, ang lupit! Ang lupit mo, Carlo.
Pwede ba ako mag, ano,
So, ano masasabi mo, Idol Carlo? Ayan, no, yung mensahe mo, ipaabot na natin dito sa ating viewers, sa ating supporters, at syempre sa nag-sponsor ng cellphone sa Team Squadron. Ano masasabi mo? Sabihin mo na.
Ang
Lapit ka sa camera habang nagsasayaw, Idol.
una-una ko sa ah, salamat ko sa mga sa amo ang mga <laughs> supporters.
Hanggang nagsasayaw, yeah. Oh. Tapos,
Tapos mga nag nanood ng mga video namin at salamat talaga sa salamat sa inyo at sa Team Squadron, salamat talaga at salamat talaga, salamat sa, salamat and God bless sa sa inyong lahat.
yes. Yeah.
At mayroon na akong magagamit des.
Wow.
<laughs> Bago-bago.
Bagong-bago yan, Idol. Yeah.
Salamat ah.
Ayan, oh.
<laughs>
Ah, yan, ang liwa, ang linaw, at syempre yung case niya, yeah.
Malinaw.
At syempre yung likod niya, wow, lupit.
Wow, ang ganda.
Ganda. Wow.
Salamat.
Sana all may bagong cellphone.
<laughs> Magbablog.
<laughs> Yan, oh, magbablog na si Idol Carlo.
Magbablog na lang lang ako. Magbablog na ako kasi may bago ng cellphone.
Suportahan natin mga idol, no?
Salamat, salamat talaga. Thank you sa mga supporters namin.
Ah, syempre.
Thank you.
Ah, dahil nagpasalamat ka na rin at natanggap mo yung ah, napakagandang cellphone na pinadala sa iyo.
Yeah.
Siyempre, hindi pwede natapusin agad natin itong kwento na to.
Oo. Yes.
Kailangan bigyan mo siya ng malupitin na galawan, idol, di ba?
Oh, sige, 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 sige.
Sige.
Lag.
Yan. So, ako yung kakanta, ikaw yung sasayaw.
Oh. Ah.
Sige.
Sige.
Papatdol! Pom, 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 pom. Ti, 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 ti. Pom, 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 pom. So, ayun mga idol, maraming maraming salamat. At nga pala, um, nagpapasalamat ako sa Team Squadron. At syempre sa mga uh, supporters namin at sa mga kapwa ko Masbateño. Yan, maraming maraming salamat sa suporta at tiwala, no? Kung hindi dahil sa inyo, wala kami dito. Ayan, at lagi-lagi namin yung pinapasalamatan. At nga pala sa mga nag, uh, marami pang mag-sponsor dyan, welcome na welcome po kayo, no?
Thank you. Yeah.
Yan, at pa ngayon pa lang papasalamatan namin kayo.
Yeah.
At nga pala, kay Ka-Alert, <laughs> eh, sinabi mo na mag-sponsor ka ng sapatos, no? Yung size ng sapatos ko, idol, forty-two. Ayan, ikaw na bahala kung ano yung kulay, no?
Yeah.
Ayan, at antayin ko na lang yan. At sa mga gusto pa mag-sponsor, <laughs> ah, welcome na welcome po kayo, no?
Yeah. Welcome, welcome kayo. Yeah.
At nga pala sa mga gusto mag-join sa Team Squadron ay welcome na welcome kayo. Pwede nyo po puntahin si uh, Katigo o kaya ako para naman maka-join kayo sa Team Squadron. Dahil ang Team Squadron ay mga mababait na kaibigan niya ni DodzKie at ni Carlo. Nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing pero laos na.
Ako naman si Carlo Bulacos. Hindi pa sikat. Yeah.
Yeah. So dito na lang yung ating video. Muli, maraming salamat and bye-bye.
And bye-bye.
Ako